Ay, magandang araw po sa inyo. Nako, mukha yata tila may makukulong po. <laughs> May makukulong na kamag-anak ng mga Discaya. No, tila yan ang sinasabi po ng karamihan, no? Jinggoy po, sumabog po sa galit. Galit na galit po. Paano ba naman? Parang ito si Alice Guo. <laughs> No? Pag tinanong mo, ano po yun, madam? Hindi alam. Kung hindi alam, ayaw sagutin ng direkta. No? Madam, eh, hindi ko alam kung bakit para bang inosenteng inosente po tayo sa nangyayari ngayon sa flood control. Para bang pag may proyekto tayo, ang bilis natin at alam na alam natin ang isang bagay. Wala man lang ba ko kayo dyan mga papel na katibayan na nagpapatotoo na ito yung project nyo, ginawa nyo? At sino DE? District Engineer? Sino ang ng DPWH pangalan? Dapat man lang may nakilala kayong isang tao man lang o DE. Pumapayag kayo, ma'am, sa sarili nyo na yung DE, hindi nyo alam ang pangalan na milyon-bilyon ang proyekto na ginagawa? Hindi nyo ba pumapayag kayo sa sarili nyo, hindi nyo alam anong pangalan nun? Ma'am, imposible. Wala lamang kayo listahan dyan. Ako nga eh, halimbawa yung bangko, may katransaksyon ako, no, 100,000 lang. Aalamin ko pangalan ng babae, ano pangalan mo? Ano apelyido mo? Kasi ano man ang mangyari, alam mo eh. Eto pa kaya? Diba? Eto, panoorin po natin to si Jinggoy. Galit na galit po sa pinag-ano ng mga to. Halo? Halo sa pagkakanilang pagsisinungaling, hindi ko sasabi sisinungaling pala kayo. Sa inyong mga sagot, eh parang umaamin na talaga na may ghost project. Tama po ba man?
Opo, definitely.
Kaya ka dahil pag meron kami madiscover na may ghost project, pakukulong kita rito.
Yari ka.
Aminin mo totoo.
Wala po talaga.
Meron ka mga pictures na lahat ng mga proyekto ginawa mo?
Yes po, meron po kami.
Nasaan?
I don't...
Lahat ng mga 400 projects, meron kang litrato?
Yes po.
O i-submit mo rito sa committee.
Okay po.
Okay. Sa mga bidding na sinasalihan mo ng mga kumpanya mo, itong 9 na kumpanya, ilang beses kayo nanalo? At ilang beses, kung natatalo rin kayo sa bidding, ilang beses kayo natatalo?
Actually, I don't have the actual figures, pero sa panapanalunan, very minimal lang po talaga, mga 2%. Pero ang dami naming projects po na sinasalihan na bidding.
So, sa loob ng isang taon, pag nagbibidding isang kumpanya mo, halimbawa itong Saint, ano ba yun? Yung Alpha Phi Omega, ilang beses kayo nag-bid sa isang taon at ilang beses kayo nanalo?
Madami po kaming sinasali. I really don't have the figures right now, but I can...
You know, if you come here, you have to come here prepared. You do not come here unprepared.
Yes po.
Alam mo na, tatanungin ka eh. Ikaw sikat na sikat na contractor, papa-interview ka. Oh.
Oo nga, ma'am. Dapat, pupunta ka dyan, sasabak ka sa digmaan eh. Ididepensa mo yung kayamanan mong nakuha eh. Kayamanan mong kinita. Tama? Kasi maaaring kukunin yung kayamanan mo eh. Ang pinakadepensa mo, ma'am, yung ebidensya na ipapakita mo. Yung resibo mo, ma'am, ipapakita mo. Tapos hindi mo dala. Ma'am, hindi ka pwede magbokalan dyan, ma'am. Hindi yan parang guidance counselor na napagalitan ka, ganyan, kuda lang ng kuda. Kailangan niya, ma'am, may mga patunay, ma'am. Ito, papel, oh, Jinggoy, oh. O, ito, tignan mo. O, etong project na to sa amin. Alam mo, Bulacan, ha. Ito, may project kami sa Bulacan, oh. Tignan mo litrato. O, tignan mo bago sa tapalan ng semento. Ayun, oh, ganyan niya. Dapat may ganun ka, ma'am. Kasi, ma'am, sensitive to eh. Kung wala niya, kunin niyo kung saan ahensya ng gobyerno na meron kayo litrato. May mga picture kayo, pinipicturean yan, ma'am. Gawa, during, after, before na magawa ang proyekto. Wala man lang kayong ganon. Kahit man lang konting idea, ma'am, wala kayo. Dapat meron, ma'am, eh. May dala. Kung may meron man kayo, dapat dala nyo ngayon. Di ba?
Have to come here prepared.
Your Honor, I am prepared for the flood control projects that you are mentioning. I have the statistics of how many I bidded and how many I lost and how many I won.
Okay, you mentioned it to us right now.
You are asking her to relate the 400.
No.
Parang mahirap naman yata.
Hindi.
400.
In 2022, I bidded for 491 projects. This is just for the flood control, Your Honor.
How many projects for flood control?
491, 491, 491.
191? 491.
I joined the bidding. I joined the bidding po.
Oh.
This is in 2022. I only got 71 projects from the 491 na sinalihan ko po.
71 only. How many companies? Ito lang?
This is just for Alpha and Omega po.
Oh, what about the other companies? What about the other 8 remaining companies that you own?
I don't have the statistics for that because I was only called as Alpha and Omega.
Oh. Wait. You admitted earlier when I asked you if you own these 9 companies and you answered the affirmative. Right now I'm asking you kung ilan yung 71 flood control projects na napanalunan ninyo. Now you're only speaking in behalf of Alpha Phi Omega.
Eh, kanina sinabi mo, ikaw may-ari ng siyam. Why can't you answer in behalf of the 8 remaining companies?
Kasi po, yun lang yung na-prepare po namin for today's hearing.
Oh,
Bakit ba naman piprepare lang yun lang, ma'am? Eh, tatanungin ka sa lahat ng company mo, ma'am. Di ba? Ano bang purpose natin dito? Ba't nandiyan tayo, ma'am? Una, sa inyo sa sarili nyo, didepensa nyo sarili nyo. At sa Senate naman, aalamin kung may ghost project kayo. Yun naman tinatanong eh. Malalaman eh. Kasi sa malalaman yung ghost project, batay sa ipapakita nyo mga datos. Tapos hindi nyo padala. Di ba?
what about the representative of the other construction companies? Itong si ano, Remando. Oh, how many? You're representing St. Timothy.
Good morning po, Mr. Chairman. For St. Timothy Construction po, we have 145 projects.
Flood control projects.
Yes, Mr. Chair.
Since
Since 2022.
up to the present as we speak.
2023, mo ha, ang daming project na ginawa, flood control project. Nasaan? Bakit bumabaha? Ah, alam mo, conflict eh, sa sagot nila eh. Yung isa 400 plus na project na nagawa. Sa flood control yata ah, hindi ko alam. Pero ba't nagbabaha? Dapat tinanong ni Senator Jinggoy, bakit po baha? Para malaman naman namin sa inyo, ma'am. Kayong mga kontraktor, baka naman sabihin nyo, gayahin nyo sinabi ni BBM na overwhelm. Di ba? O baka naman mag-isip kayo na mas maganda sa overwhelm. Sabihin nyo, climate change. Dumami yung baha. Ah, dumami yung ulan. Lumakas yung patak ng ulan. Kung dati ang patak ng ulan gaganyan, ngayon gaganyan. Pwede pa. Di ba? Napakasimple. Dapat Senator Jinggoy, tanungin niyo yung mga yan kung bakit nagbabaha o tinasira yung ginawa nyo at walang bakal. Di ba?
122.
145.
Excuse me?
145, Mr.
Napanalunan, ang na-award sa inyo, 145 flood control projects. Napanalunan nyo yan.
Yes, Mr. Chair.
Sa bidding.
So, all in all, doon sa 8 companies, ilan? Doon sa 9 companies, hindi nyo alam? Out of the 400, maybe, who can answer my question from the DPWH? Maybe they have the records there.
Mr. Chair, with the indulgence of the SP Pro Temp,
Just for the record. Yeah.
Yes, Senator Risa.
kaugnay nung pagtatanong ni SP Pro Temp sa ngayon, gusto kong makapag-flash ng screenshot po nung siyam na calling cards, nung siyam na kumpanyang iyon.
Oo.
Calling card po ni Mr. Curlee Discaya, na asawa po ni Ms. Discaya. So, mag-asawa po, dapat alam po nila in greater detail itong mga kumpanyang ito. Ito po, Mr. Chair, SP Pro Temp. Siyam na calling cards ng siyam na kumpanya, lahat sa pangalan ni Pacifico o Curlee Discaya. So dapat po mas alam po both ni Ms. Sarah Discaya at Ms. Roma Discaya Rimando ang mga detalye na tinatanong ni SP Pro Temp.
Tama yun. Tama yun. Tama yung ni Risa. Di ba? Dapat alam mo yan. Eh, doon yan, in-interview kayo ni ano eh, ng broadcaster eh. Ang dami nyo detalyado sinabi nyo eh. Pati kita nyo, inhayag nyo eh. So, ibig sabihin, alam nyo kung paano mag-manage. Alam nyo kung paano kumita ng pera. Alam nyo kung magkano ang kinikita nyong pera. Dapat, kada isang on-hands nyo na ginagawa itong proyektong to, alam nyo. Kasi kung halimbawa, bigyan ko kayo example. Pag pinareview ka sa isang araw, kabisaduhin mo itong lugar na to, hindi mo makakabisado eh. Halimbawa, 100 lugar. Sige, kabisaduhin mo 100 lugar sa isang araw. Mahirap. Simula mo, Batangas, Luneta, Maynila. 100, kabisaduhin mo. Mahirap, di ba? Pero kapag isa-isa yon pinupuntahan mo at naiista ka doon, ayaw mo naman sa gusto, nakakabisado mo, tama? Pag sinabi, galing ako sa Laguna, ano ba, Laguna, Calamba, San Pablo, nakakabisado mo pag may lalo pag may ginagawa ka doon proyekto, lalo tumatagal ka doon ng buwan, alam mo eh, pati yung mga pangalan, tatagal mo doon, dinadalaw mo yun. Ikaw kontraktor eh, tama? Asan ang district engineer? Kabisado mo eh, dinadalaw mo eh. Yun yan, nagpapagawa ka ng bahay. Ikaw, pag nagpapagawa ba kayo ng bahay, sarili niyong bahay ah, ikaw ba wala ka doon sa site? Pupunta ka, di ba, kahit once a week? O kaya every other day pupunta ka? O kaya araw-araw pupunta ka? Maniwala ka ba na hindi mo kilala yung foreman mo? Na ginagawa mo yung bahay mo? Kilala mo! Kasi bahay yung ginagawa mo. Lalo na kung ang pag-uusapan, bilyon. Malamang yung asawa nito, alam ang lahat. Dapat niya kasama asawa niya. Bakit wala asawa ngayon yan? Nandiyan ba si Curlee?
Salamat, Mr. Chair at SP Pro Temp.
Thank you, Senator Risa. Okay, for the record, yung may-ari ng St. Gerard Construction, nandun yung pangalan ng asawa mo, Pacifico Discaya. Okay? Doon sa St. Timothy, sino may-ari ng St. Timothy? Ikaw si Rimando, no? Kamag-anak mo si Discaya, correct? Sabi mo, ang pamangkin mo.
Pamangkin.
Tama.
Nako, <laughs> yari ka dyan. <laughs> Alam mo, sa unang hearing lang yan. Para si Alice Guo lang yan. Akala nyo wala makukulong. Di ba, hearing ni Alice Guo, hindi naman nakulong. Papaalala ko lang ha, yung hearing ni Alice Guo, di ba parang hindi siya makukulong? Oh, nakalipas sa ilang hearing, ano, asa si Alice Guo ngayon? <laughs> Yeah? Nakakulong. Yeah, totoo yeah. Kaya dahan-dahan kayo sa mga yan. Yung mga senador na yan, nagmi-meeting yan. Pinag-uusapan niya yung mga taktika na salita. Inuutosan ni Senator Marcoleta, ganito sabihin mo. Ganito paraan mo. Tapos ikaw na bahala. Papainan ka niyan. Pero pag yan yung sagot mo, batay sa sagot mo, baka kasuhan kayo niyan. Yeah? Yun ang akin ha.
And who is this Maritoni Miligrito, the owner of Elite General Contractor? Who is this? Answer.
Pinsan ko po, Mr. Chair.
Ako po.
From the left pocket to the right pocket. St. Matthew. Dito yung asawa mo, Pacifico Discaya.
Dahil makukulong.
Great Pacific. Oh, ikaw, nandyan ang pangalan mo. Si Sarah Rowena Discaya. Kaya hindi mo mapapagkaila eh. YPR General Contractor. Nandito rin ang pangalan mo. Miss Sarah, alam mo huwag ka magsisinungaling ha.
Patay.
Amethyst Horizon.
Yari ka.
Sino si Amethyst Horizon? Sino si John Brian Eugenio? Who is he? Sagutin mo, Miss Rimando.
Tila yata makukulong mga magkakamag-anak. <laughs> Ha? Mapipinsan, ano? Kaya galingan nyo. Isa na naman dapat sa hearing na yan eh. Magsabi ng katotohanan. At yung katotohanan na yon, eh walang kahalong kabalustugan o walang halong pagnanakaw. Absuelto kayo dyan.
I didn't know, Mr. Chair.
Oh, Madam Sarah.
He's one of our employees.
Oh, dami. Waymaker. Sino si Gerald William Discaya?
He's my eldest son.
Okay. Alpha Phi Omega. Yan, asawa mo. So, you confirm, lahat ng siyam na yan, kayo ikaw ang nangyari. Tama?
Part owner po.
Part owner.
<laughs>
Okay. Kaya nyo ba talaga pagsabay-sabayin yung mga construction, mga proyekto ninyo? Paano nyo nagagawa ito?
Yes po, we have sufficient employees naman that can carry out and execute the project.
Okay, ilan ba yung mga empleyado ninyo?
In the office po, mga 200 plus.
Sabay-sabay kayong naawardan ng kontrata ng DPWH. Alam mo, nakakapagtaka dahil kayo lagi nakakuha ng DPWH contracts, ha?
Tama, nakakapagtaka to. Isipin mo. Sige nga. Kumbaga sa isang dice, lagi na lang 1 o lagi na lang 6 ang nalabas. Di ba? Kayo lagi jackpot, kumbaga sa loto, kayo lagi na nanalo. <laughs> Di ba? Oh, wala naman. O sige, palagay natin ang mga Discaya po. Eh, hindi ganun karaming kasalanan. Sana po, ang hirap kasi dito eh, ligtas na naman yung mga tolongges eh. Yung mga alagad ni Tambonjing, ligtas na naman po. Di ba? Hindi naman po, bakit? Hindi naman kakanta to mga kontraktor to kung sino-sino mga tolongges na kasama dyan eh. Sino iimbestiga na tolongges ngayon dyan? Sino tutuga ngayon dyan? Hindi pwede suhulan yan. Mas mayaman yan sa atin. Di ba? Yan ang hirap eh. Isa lang ang paraan dyan. Yung proyekto nila tanungin kung bakit sira-sira hanggang ngayon. At noon, ba't nasisira? Bakit walang kulang? Yan ang hirap sa atin eh. Mahina tayo sa tanungan minsan dyan. Hindi ko naman naano dyan ha. Hindi ko naman naano si Senator Jinggoy dyan. Sa akin lang, gusto ko sana maisingit yung mga tanong na bakit nasan yung proyekto na ginawa mo sa, halimbawa sa Batangas. Bakit binaha doon? Kayo yun, ba? Proyekto niyo, company niyo yun. Ano nangyari doon? Paliwanagin mo siya. Kung hindi, at di ba paliwanag, at walang mga bakal-bakal doon, at sira yung flood control, meaning, may katrantaduhan na ginagawa. Di ba?
Sino ba talaga sa DPWH ang nagbibigay sa inyo listahan ng mga projects for bidding?
Oh.
Turo mo na.
Sino sa DPWH nagbibigay ng ano, yung sa bidding ng projects?
Wala po akong knowledge po.
Walang knowledge, ma'am? Pwede ba yun? 200 yung tauhan mo, ma'am. Tapos marami kayong projects, na-award kayo. Wala man lang kayo knowledge doon. Paano kayo yayaman? Nagpe-flex pa kayo ng mga magandang saka dyan? Hindi ko kayo pinagbibintangan na. Nagtatanong lang ako. Nahihiwagaan lang ako. Na kami nahihiwagaan po. Paano kayo nagkaroon ng malaking company o malaking pera kung wala kayo knowledge doon?
Talaga? Ba't nakakapagtaka dahil yung sa mga construction companies niyo, yun ang laging favored, kumbaga.
Sa
Ano yun? Hindi lamang yung DPWH, ha? Hindi lamang DPWH nagtataka. Ako ba? Ako DPWH, ha? Ang dami kong tauhan. Hindi lamang ba kami magtataka? Uy, lagi kayo nakukuha, Discaya. Uy, ako nga pala si ganito, ha? Hindi lamang sa tagal nyo, wala kayo knowledge. Kasi ang alam ko, kapag nag-aral ka ng isang bagay, mahirap matuto, tama? Pero pag nandun ka lagi sa ginagawa mo, kahit ayaw mong pag-aralan, natututo ka ng kusa, tama? Di ba?
bidding.
Hindi.
Kasi ang balita ko, isa kayo sa mga unang nakakita at nakakapili ng mga projects. Bago pa mabuo ang National Expenditure Program, yung tinatawag natin na NEP. Parang menu lang sa restaurant. Nakaka-order kayo kagad. Sino ang point person niyo sa DPWH na nagbibigay sa inyo ng impormasyon na ito, ito, para sa inyo, ito, ito, para sa kanya? Sino?
Sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa DPWH.
Tik na ako maluluran, ah.
Wala po.
Ayan, ulit, ano?
Sir, wala po akong nakakausap po.
Wala kang kilala sa DPWH.
Para si Alice, ah. Wala kang kilala sa DPWH. Sagot. Pakinggan natin.
Wala po.
Wala po. Wala po. Pwede ba naman yon? Ikaw ang gumawa. Ikaw ang kontraktor. Wala kang kilala sa DPWH? Yumaman po kayo ng ganyan, ma'am. Wala kayong kilala. Baka naman nagbibiro lang kayo, ma'am. Pakituloy natin.
Hindi kami maniniwala niya, wala kang kilala sa DPWH.
Meron ako yung mga engineer, yung mga district engineer saka RD.
Oh, yun nga pala. Sino
Yun! Alatang, napapaghahalataan tayo, ma'am. Dapat yung DPWH talaga eh. Hirap kasi, dapat talaga. Mukhang na ano eh. Sa akin, haka ko lang, mukhang nabulungan eh.
ang mga district engineer na nakilala mo?
Pero hindi po sila nagbibigay ng project po sa akin.
At tinatanong ko, wala naman ako sinasabi siya kung nagbibigay sila ng project, sino ang kakilala mo sa DPWH?
<laughs> Defensive ba? Correct!
Sila, ano, mga
Ah, magbanggit ka ng pangalan, ba't hindi ka mabanggit ng pangalan, ma'am?
DE po. DE ng,
Yeah, okay. Sabi mo, sino?
teka sandali. DE ng Laguna, DE ng, I can't remember their names kasi I
O sino nga? Banggitin mo yung pangalan.
Walang yaman, hindi mo.
don't transact on behalf of the companies.
Okay, DE ng Laguna. Sino pa?
DE ng Bulacan, DE ng
Is he here? Nandito ba? Yung DE ng Laguna, DE ng Bulacan, nandito ba?
DE ng Bulacan nandito.
Okay, paano niyo nalalaman ang mga projects for the bidding? Sino nagbibigay ng listahan sa'yo?
Mga
We don't have a list.
6 minutes ka na, Erap.
<laughs> Seryosong seryoso talaga. Tapos may gaganon talaga si Senator Marcoleta talaga. Talagang stricto talaga eh, no? Okay, ganito yan. Paliwanag kong konti ah. Ma'am, dapat po lahat ng possible na tanong tungkol po sa inyong company. Dapat po, hindi kayo makakasagot na hindi nyo alam o wala kayong knowledge. Tama? Pag ako po halimbawa may-ari ako ng isang restaurant at matagal ko nang ginagawa to, more than 10 years na. O, pagpalagay natin kahit 6 years lang. Imposible hindi ko nagamay yung ibang ginagawa ko kasi lalo pera-pera yan. Diyan ako nabubuhay, diyan pinapakain ko pamilya ko. Tama? Nakuha niyo ako? Pag ako may-ari ng restaurant, ma'am, hindi ko alam kung ilan ang bangko doon sa restaurant ko. Hindi ko rin alam kung ilang empleyado doon, kung malaki restaurant ko. Tama? Pero alam ko kung ilan ang pumapasok na pera at ilan bumababa, kung pera ba bumababa. At alam ko rin yung mga patakaran doon. Yung design, alam ko rin. So, ibig sabihin, kapag alam mo na, ibig sabihin, kapag matagal ka na sa isang company, alam mo na lahat yung mga nakakausap mo, nag-partnership mo, makikipag-partner sa'yo sa company mo, nakakausap mong businessman, ayaw mo man kilalahanin, ayaw kong kilalahanin. Di ba may ganun tao? Ayaw mo siyang kilalahanin. Minsan may kaklase ka, di ba matagal na kayo sasama, hindi mo pa kilala pangalan. Uy, ano mga pangalan mo? Minsan hindi mo tinatanong yung pangalan, kusa mo nalalaman eh. Sa tagal niyong ginagawa yung isang bagay. Sa tagal mong ginagawa yung lagi mong ginagawa, natatandaan mo na pati pangalan niya, pati lugar, lahat ng kakilala mo, pati DPWH. Kasi, ma'am, nandiyan kasi nakapokus yung ano niyo eh, company niyo eh. Na pag-uusapan, DP, kasi sinabi niyo, pinilex niyo pa sa interview, di ba, sa broadcaster, mula na nag-DPWH kami, tama ba pagkabanggit ko? Correct niyo ako kung mali ah. Na mula nag-DPWH kami, ganito na buhay namin, etc., etc., parang ganun ang salita. So, dapat, alam nyo kung sino. Hindi kayo pwede sumagot ng hindi alam at wala akong knowledge dyan. Dapat ganun, ma'am. Pero sa kabila na to, ma'am, hindi ko kayo pinagbibintangan. Ang sa akin lang yung side ko, naghihiwagaan lang ako sa lahat na nangyayari. Di ba? Oh. Maraming salamat po sa inyong lahat.